So, nireklamo namin yung hapo ni Misis na kahit konting lakad lang hinahapo siya. So, ang gagawin, nasa ER siya ngayon, obserbahan siya, may mga test na gagawin sa kanya. Then, magstay kami dito hanggang tomorrow night. So, i-admit siya. Ayaw pa magpa-admit eh. So, i-admit siya ng, buti napakiusapan namin ni Kuya Gian. Magpa-admit siya ng 24 hours lang. So, tomorrow night, pwede na siyang lumabas. Pero depende. Baka may mga additional test pa, pero sana okay na. Kasi nga, may development naman eh doon sa mga test na, sa mga results ng mga nakaraan pang buwan. Nireklamo lang namin yung hapo niya. So sa ngayon, ayun, nakafocus yung test doon. Then depende kung clear lahat yung test bukas. So ipa 2D echo siya ni doktor para malaman talaga kung ano yung cause nung hapo at saka yung hinihingal siya, saka kung ano yung mga gamot na dapat niyang iti-take. So ngayon, inutusan ko pa si Kuya Gian na bumili ng pagkain namin. So ito yung AMOSUP sa gabi.
It's been a while since he has left. Had some time to self-reflect, so now I'm writing this to you.
Daming chicken, mama. <laughs> So pupunta kami sa Davao ngayon sa Seamen's Hospital kasi schedule ni Mrs. magpa-check up. Sana okay. Hello.
And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear? And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday.
So dito kami sa may AMOSUP ngayon. Katatapos lang magpa-laboratory ni Mrs. Eh, maghanap muna kami ng makainan. Yung drive-thru lang, tapos dito lang tayo sa kotse siguro kakain, mama, no? Kasi hindi siya hinahapo. Hinihingal siya kasi pag naglakad ng kahit ano lang, malapit. Yung result ng laboratory, eh, 3 to 4 pa eh. Yung mabait yung mga nandun, no? <clears throat> Tawagan daw siya mga alauna, alas 2, baka nandyan yung result.
So, sogo muna tayo, Mama. Ha? <laughs> So, dahil alas 3 pa yung result, magsogo muna kami ni Mama. Pahinga muna kami dito. 6 hours lang. Diba? Parang magsyota lang. Ah. Sogo ah. <laughs> Thank you. Check-in muna kami ng 6 hours dito. Kasi mamayang 4 pa yung result. So, sogo muna kami. Diba? Parang magsyota lang, ano? <laughs> Sogo. <laughs> Alright, so nag-antay pa kami ng order ako ng breakfast namin.
Hindi mahirap ang CR.
Ha?
Hindi mahirap ang CR.
Oo, para hindi mahirap ang CR. Saka ano, umorder kami ng breakfast dito kasi hindi pa kami nag-agahan kasi nga akala namin may ano siya, tawag nun? Fasting, pero wala naman daw. Pero nakuha na siya ng dugo. So, longganisa, saka coffee, sayo, Milo, saka bangos, daing na bangos. Maganda talaga doon sa ano, AMOSUP, ang babait ng mga, kahit doon sa may laboratory, ang babait nila, no? Ang babait ng mga tao doon.
Sikaso.
Maasikaso talaga sila. Ang gaganda pa ng mga medtech nila. Ganda, no? Ganda.
Hindi pa ano, gentle pa pagtusok.
Hindi pa supladita. Gentle.
Magaan ang kamay ni, sino yun?
Kaya siguro si Abby, si Miss Abby ba tawag niya, no?
Si Abby?
Nurse, ah? Hindi man nurse yun eh.
Tusok lang eh, medtech.
Oh, medtech. Medtech, medyo tikalon. So meron kaming longganisa. Naka-plastic pa. Okay, bangos, Milo ni Mrs. Coffee ko. Alright. Breakfast na. Bisita kami dito. Si Batista. <laughs> Ano? Ano dong?
Ayun.
Order ka ng food dong?
Umorder na ng food, wala pa nagdating.
Oh.
Beef gyudon, guys. Protein. Protein.
Kumusta na yung ano?
Ah.
Love life?
Ah, peke yung content. Nagtanong ka na kanina eh. Tapos ko na kwento eh.
Wala pa. Kunyari wala pa.
Ay, kunyari wala pa pala.
<laughs> Ha?
Ayaw kong makita sa camera.
Ha? Kumusta ang love life dong?
Ayun. Blooming.
Ay, shit, shit.
Char.
Blooming.
<coughs>
Ay. Gago masyado si Florence, di ba sabay?
Magkwento ka kasi. Ako nag-finance ng mga dates mo eh.
Si Florence, di ba nagkita, nagsabay kami mag-gym.
Ay, pagalaw-galaw pa ng didi eh. Ha?
Gigutom na ako. Gay na pa ko ka.
Gaano ka bibigat yung mga binubuhat mo?
Sa bench press kay ang working set ko sa bench kay 90 kg.
15 kilos? Ganon ka?
Oh, kulang yung aking rear delts. Tapos, yeah, ayun. Kung back days naman kay full stomach.
Dapat ganyan nga maglakad, huwag ka mag-jacket-jacket. Para gahi ba?
Pangit, parang ano,
Oo, diba?
parang tawag yan, bodyguard.
Tapos, oo, tapos apply ka dyan sa mga ano, bar. Bouncer ba?
Muy wood.
Hmm?
Muy wood.
Yeah.
<laughs> May bodyguard tayo, mama. <laughs>
Yan nga sabi nila, Lotlot.
Mm.
Nila Tita Meli. Bodyguard daw ako. Tapos si Lance pa talaga, kalaki din.
Oo, si Lance kalaki din.
May mga bodyguard daw ako.
Yung leg days ko ngayon kay hindi na yung pang bodybuilding yung legs.
Dito na tayo sa may hospital, Seamen's Hospital. So nakuha na namin yung result ni Misis sa laboratory. Yung nakita ko lang kanina is yung creatinine niya bumaba from 563 to 461 na lang within 1 month na gamutan. So baka hindi na siya ipa-confine. Yung dalawang test pa ang titingnan, hindi ko pa nakita kung ano yung dati compared sa ngayon. Kalimutan kong tingnan yung lumang ano niya result. Nag-concentrate kasi ako sa creatinine. So ang maganda lang dito, yung creatinine talaga niya yung bumaba. Kaya very good. So ano na sila. Kasama ko si Kuya Gian. Yung aking ano, nahuhulog.
Hmm?
Mama, tingin mo ang result ni mama mo. Salamat.
Ano sa tingin mo yung result na yung mama mo? Binasa ko yung result.
I think nagbaba ang creatinine ni Mama kasi nag-lifestyle change. So, yeah.
Okay, no?
Okay, yeah.
So, okay yung result. Pero siyempre, antayin pa natin yung ano ng doktor talaga. Ang tawag niyan?
Opinion.
Opinion ng doktor kung anong gagawin. So, yeah. Tuloy-tuloy yung gamutan. Di ba? Bahala na kahit mahal yung gamot. Di ba? Di ba, Dong?
Yeah.
Bawasan natin allowance mo yun. <laughs> Ang maganda lang talaga dito, maasikaso sila mama, no? Ang kuya, no?
<laughs>
Di ba?
Yeah.
Na-experience mo naman, ano sila, maasikaso talaga. Saka malinis, no? Malinis, malamig. Kahit dito sa tambayan, malamig. Oh, di ba? Kotse ni Gian, parang hindi sa city nakatira. Seryoso. Puro likabok, puro putik. Yun, oh. So, nireklamo namin yung hapo ni Misis na kahit konting lakad lang hinahapo siya. So, ang gagawin, nasa ER siya ngayon, obserbahan siya, may mga test na gagawin sa kanya. Then, magstay kami dito hanggang tomorrow night. So, i-admit siya. Ayaw pa magpa-admit eh. So, i-admit siya ng, buti na pakiusapan namin ni Kuya Gian. Magpa-admit siya ng 24 hours lang. So, tomorrow night, pwede na siyang lumabas. Pero depende. Baka may mga additional test pa, pero sana okay na. Kasi nga, may development naman eh. Doon sa mga test na, sa mga results ng mga nakaraan pang buwan. Nireklamo lang namin yung hapo niya. So, sa ngayon, ayun, nakafocus yung test doon. Then, depende kung clear lahat yung test bukas. So, ipa-2D echo siya ni doktor para malaman talaga kung ano yung cause nung hapo at saka yung hinihingal siya, saka kung ano yung mga gamot na dapat niyang iti-take. So, ngayon inutusan ko pa si Kuya Gian na bumili ng pagkain namin. So, ito yung amosop sa gabi. So, ginabi na. Ano oras na?
It's 7 pa lang.
8?
7:20.
7:30 dito. So, katatapos lang ni Kati kuhanan ng mga dugo. So, yung antay pang result. Tapos, pupunta na kami sa may ward. Ward, walang ano dito eh, private room. So, sa ward. Pero aircon naman.
So, dito kami. Mabuti andito si Kuya Gian. Siya yung nautusan na bumili ng pagkain namin dito. Dito na kami kakain sa labas. Oh, di ba? Yung literal na kain sa labas. Dito sa may AMOSUP. So, tingnan nyo naman yung AMOSUP dito. Di ba? Ang ganda. Oh. Di ba? AMOSUP Davao, guys. Kain kami. Anong binili mo?
Bangus na ano, bangus na sinigang.
Sinigang na bangus. Saka barbecue sa ating dalawa.
Ano to? Liempo.
Liempo. Alright, saka may Cokes. Cokes. Diet Cokes. Saka vanilla. Coke vanilla kay Kukugan.
Diet Coke Zero.
Ito daw ni. Sige daw. Sakyan mo. Pagdating mamaya doon sa may higaan mo, ihabwa ka na lang ganun. Di ba?
Baliktad lang.
Oo, baliktad lang. Musta pakiramdam?
Okay lang.
So, ito. Na-confine si Mrs. Dito sa may AMOSUP, sa ward lang ito. Kasi wala silang private room dito na. Wala silang private room. So, nasa ward lang kami. Pero aircon, ganda. Malinis, may CR malapit. So, ito si Mrs. Naka-dextrose. Yan, dextrose na. Bukas ko na ikwento sa inyo kung ano nangyari ngayong buong araw. Kasi, Ayos lang. <laughs> Giniginaw sa kasi naliligo. <laughs> Joke lang. Ina, nagpa-order ako ng, hindi tayo pwede magsalita ng malakas dito dahil may mga pasyente rin sa kabila. Pasyente doon. Bumili kami ng ito. Ano ba tawag ito? Munchkins, no? Munchkins, tapos yun, drinks ni Mama, Mrs. Tapos ito, may Piattos, 3-in-1 coffee. Although libre yung ano dito, no? Food, no? Meals. Pati yung WhatsApp.
Hindi. Ikaw lang. Ah, di bale. May ano naman doon sa kabila. Saka bumili rin kami ng ano, binili rin si kuya ng mga disposables ng mga Tupperwares, disposables ng mga bowl, plastic cups, plates, saka forks and spoons. Ito. Oh? Alam mo? Ikaw nagpabili nito.
Inom ko lang.
Ito guys, malinis siya dito. Ah. Malinis yung area. Tapos, ang lamig. Sobrang lamig ng aircon. Lalaki ng mga aircon. Giniginaw si Misis ngayon.
I know I got a lot of stuff, and honestly, it makes me terrified of showing it to you.
Kate, one rice, hard-boiled egg, bangus, no? Paksiw na bangus. Yan, may Chinese green tea. May coffee din to, di ba? Coffee. Saka ano, Skyflakes. Smile dito. Tapos ito akin, coffee. Galing din sa may 3 in 1, di ba? Dami kong binili kagabi. Coffee is life. Meron kami ditong Munchkins. Yan, yung view namin dito sa labas. Yan. Kain ka na, mamaya pa.
Aga pa masyado.
Aga pa, 6:44. Ito yung area namin dito. Diyan si Misis. Diyan kami. Yung dito. So, kahapon, masaya tayo dahil 461 yung result ng CREA ni mama mo. Diba? So, masaya kami kasi nga bumaba from 563. Yung result niya kahapon sa Care Life is na laboratory dyan lang sa tapat ng Seamen's Hospital. Yung result is 461. So, si Mrs., dami nang kinain. Nag-breakfast, tapos naglumi, tapos uminom pa ng choco, ano ba tawag doon?
Icy choco.
Icy choco.
Tapos ito, nasa ER na kami ng 7 p.m. Chinek ulit yung kanyang crea. Nag-blood test ulit. Naging 900 yung crea. <laughs> Nalungkot.
Bilis.
Nalungkot kami kagad. Di ba? From 461 to 900. Within the day lang. Within the day, no?
Wala na, oras lang.
Oras lang ba?
Ilang kain lang yun.
Grabe. So, yun ang focus namin ngayon, yung kanyang crea. Kasi yung BP niya kagabi, madaling araw, masyadong mataas. Pabalik-balik yung mga nurses dito. Hanggang alas 4, alas 5 ng madaling araw. 190 over 110, mga ganon. So, ngayong ano, bago mag-lunch.
Breakfast.
Ha?
Kaninang umaga. Kaninang umaga yun.
Ah, kaninang umaga pala. Nag-test na siya is ano na.
Ay, hindi pala. Pagdating na uwi pala yun.
Lunch nga. So, bago mag-lunch, tinest ulit yung kanyang BP saka yung FBS niya. Kasi yung sugar niya kagabi is 200. Dahil nga doon sa mga kinain niya. So, nag-test before ng lunch. Yung kanyang BP ilan? 130 over 90.
At, oo.
Oh, 130 over 90. Tapos yung kanyang FBS, yung sa blood sugar niya, is 91.
91.
Kagabi 200. So, yeah. Hindi namin alam kung makakauwi kami ngayong gabi. Eh, sabi 24 hours lang. Pero di bale, at least dito, monitor siya ng husto. Tsaka asikaso siya dito. Maganda rin yung, maganda. Maganda
Maganda yung nurse.
yung mga nurse. Hindi, pero maganda sila dito. Maganda mag-asikaso. Di ba? So, shout out sa Seamen's Hospital. AMOSUP. AMOSUP din.
Ah, ako sa Batman. Wala. Ano gusto mong sabihin ko?
Hindi, anong experience mo ba? Ayos?
Ayun, okay lang.
Hospital, eh, no?
Oo.
So, charge tayo ulit ng laptop kasi bawal dalhin yung charger dun sa may room ng pasyente. So, kaya ang ginagawa ko para makapagtrabaho lang, charge ako nito, laptop ko dito. Ayan. Tapos, bawal kasi yung charger, kaya iiwan yung charger dito sa may guard. Then, saka ako pero yung laptop pwede doon. Wala lang charger. So, makapagtrabaho pa rin kahit papaano. Yan. Hindi pwedeng hindi na magtrabaho.